Kayo daw eh pet analyst.
Do you know what the real issue is? The real issue is I did not worship in the altar of your preferred candidate.
Yung kung nakita nyo yung statement na ito ng Political Science Department ng UP, naramdaman niyo ba do you feel or did you feel alluded to, Professor Kabayan?
Yes, kasi may kasaysayan siya na nag-umpisa nung Sunday. So, ay hindi ko yung parang naghahanap ako ng suporta sa mga tao, pero para malaman ninyo saan pinanggagalingan nitong pinaskel ng departamento ko. Okay. Nung Sunday, pababa ako galing sa Tagaytay, nagtawag yung chairman namin. Sabi niyang chairman, "Ma'am, pinaparelay ng department yung collective stand." Yun ang ginamit ng term eh, collective stand.
Mm.
Na bakit daw ini-style mo sarili mong active, eh retired ka. Talagang hindi ako makapaniwala.
Mm.
Anthony, dyan sa, pinaulit ko pa sa kanya, ano, ini-style ko sarili kong active pero retired ako.
Yep.
Since kailan nangyari yan? You know, I was really so, it's really an incredible thing to claim.
Mm.
Sabi ko, eh sino ba yung mga personahe na yan? Ayaw sabihin ng chairman, diba?
Opo. Mm.
Pag uwi ko, siyempre, Anthony, I'm sure you know, I'm a human being. It broke my heart. Ay, mabuti sana kung maling bagay na kriminal eh, <laughs> ganun.
Siyempre.
I mean, to claim active when you are retired.
Mm.
Clearly retired.
Opo. Mm.
Pagdating ko sa bahay, nag-shoot ako ng email sa department, no?
Mm. Opo.
All faculty. And nilahad ko na the chairman called me up, ganun, ganon. And for your information, sabi ko, I started teaching in the department in 1967. No?
Mhm.
Siguro yung mga itong nag-a-accuse sa akin ay hindi pa buhay. 11 years or 12 years now to date, I've always been interviewed like 10,000 times, you know, in a week. I'm sure you know that. No? Lumalampas na nga sa ano ko yung kaka-interview sa akin. And never in any one of those interviews did I claim to be an active member, because that is pure idiocy.
Mm. Yes.
And never did any one of you make an issue of the retired active thing.
Mm. Yes.
Are you following, Anthony? Doon sa Yung 2 taon na yun, wala man lang ni-raise ng issue.
Mm, opo, opo.
So sabi ko dun sa memo ko, but sabi ko, I'm sure you know that this is not about being retired or active.
Yes. Opo.
This is about something else. And sinabi ko, do you know what the real issue is? The real issue is I did not worship in the altar of your preferred candidate. So nilagay ko doon. So let us cut out the bullshit. Nilagay ko doon eh.
Opo.
Ayun. Yun ang laman ng memo.
So pinadala niyo po itong email na 'to exactly 1 week ago.
O May 15.
Opo.
Oo, kasi series of emails yun, tatlong emails yun eh, magkakasunod, no?
Opo.
Pero ang binigay ko sa'yo, tinruncate ko lang siya, kinolapse ko lang siya, exactly like that.
Yes, opo.
Pero yung last line ko doon, talagang sobrang nabwisit ako, Anthony, at talagang sumakit ang dibdib ko. Sabi ko, itong department na to, 56 years ako nagtuturo dito, pero hindi ako nagtuturo ngayon dahil online. Ayoko magturo ng online.
It has been 11 years na kayo po ay nai-interview namin, nakakausap namin, and we call you professor, but of course you are not claiming to be an active in teaching. Wala naman po kayo sinasabing pasakali na gano'n. Pero ngayon lang po nila ginawang issue ito. Ano ba 'yon? Mula nung lumutang na kayo ay i-appoint sa isang posisyon sa susunod na administrasyon, do you see any correlation po?
Kasi pag tinignan na natin yung chronology, and as far as my recall is concerned, kung sinabi niyang 2 to 3 weeks sila nag-ano, wala pang ganun eh. Ang natatandaan ko, no, Anthony, yung inislam ko, yung, hindi ko naman inislam, nirefute ko yung katandem ko na ano, siguro ang hunch ko is nagsumbong siya sa department, no?
Mm. Oo. Oo.
And reportedly, <laughs> I don't know if this is true, merong mafia dyan sa loob. Na yun, alam mo, nag-group think and kaya nga gusto kong malaman, yung bang collective is composed of 30 plus members of the department or they are just composed of X number of people? That's the reason why I wanted them identified. Kaya sabi ko, bakit umatras kayo? Bakit? Gusto nyo ba? You're just cloaked with anonymity. You cannot do this to me.
Oo.
Niname nyo ako. Sinabi nyo, pinasugo ninyo yung chairman to tell me, to relate this to me. Tapos magtatago kayo nung gusto ko kayong konfrontahin. May tawag doon, Anthony, and it's a bad word. We cannot use it here, sa broadcast mo. It's a bad word.
Pagka may mga eleksyon, medyo hinay-hinay. Baka pwede ba magpanggap na lang tayong objective, wag na yung masyadong lantaran na pabor kay isang partikular na kandidato at pagka nagkasama-sama yung mas marami, eh, kukuyugin yung katulad ninyo.
Yeah, and I totally agree with your viewpoint, Anthony. But the worst part is, bakit mo ko bubusalan at bakit mo ko aakusahan ng isang idiotic accusation dahil hindi ang pag-iisip ko, ang pag-choose ko whoever sa 10 kandidato ay iba sa chinoose ninyo? Hindi ba?
Oo.
That is so antithetical to liberal democracy. Ang liberal democracy will allow for the collision of ideas.
Oo.
Otherwise, let us just opt for dictatorship para hindi tayo pwedeng mag-isip ng iba't iba. No? That's what liberal democracy is all about. Di ba? So, it's really, I can't quite think of the word to describe the outrage in my heart, Anthony. And I don't mind telling you, umiyak talaga ako, sobrang iyak ko.
Kaya nga
Sobrang iyak ko ng, alam mo yung iyak ng outrage, iba yung iyak ng iyak, you know.
Yes.
Iyak ng outrage is different. Yung talagang, yung humahagulgol ka, nanginginig yung katawan mo. Yun, iyak ng outrage.
Kayo daw eh pet analyst, kaya daw ang UP Political Science Department eh dinisown kayo who has been the pet analyst of the supporters of presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yan po pala na nakasulat pala dyan, nakikita niyo.
Kaya mabuti, Anthony, inilagay mo yan, ano, sa isa sa mga pag-usapan natin. Siguro, maikling kasaysayan lang, bakit ako napasama dyan sa, anong pangalan nere? Panel interviews.
SMNI, opo.
Kasi, oo, hindi ko nga alam na may SMNI network eh, because I never pay attention to, ikaw lang alam ko na ABS-CBN, that as DZRH. Otherwise, all the rest ng ano, I don't pay attention mga DC, etc. So I didn't know about SMNI.
Opo.
Apparently, yung original four panel nila, dalawa doon ay hindi nagustuhan nung kandidatong, isa sa mga kandidato sa president, no? Ng sa 10.
Opo.
So, dalawa doon kasi taga-network. So, pinalitan nila yung dalawa, pero tinanong nila, yung isa, si Mike Abe, sabi niya, sino kaya pwedeng pumalit sa'yo? Si Mike Abe kasi, iba-ibang network na siya, Anthony. I don't know if you know Mike Abe. Oo.
Yes, opo.
Oo. And flavor of the month niya ako eh. Miski saang network siya, <laughs> ay ini-interview na. Sabi niya, there is a professor in the UP, palagi kong ini-interview.
Opo.
Ang pangalan niya, Clarita Carlos. That's how I got there. Naging controversy yon because of the advanced questions. I'm giving you this background para ma-context natin yung itong sinasabi nitong pet analyst, no?
Opo.
I'm not a pet analyst of anybody, no?
Opo.
Para namang pet, para namang dog yan, ano? And it's such a cruel, <laughs> cruel term to use.
But coming from Rappler,
Opo.
mababa na naman ako pag nagsalita ako. Wag na lang, sige.
Mm.
Nasaan na ba yung kwento ko? Ayun.
Opo, yung advanced question, nandun na kayo sa advanced question.
Nung nag-unang briefing kami, ayun, nasa advanced question.
Hmm.
Merong isang kandidato na mimilit-milit siya hanggang sa the day before. Kasi Tuesday yung first, ano eh, yung first debate.
Yes.
And this is from the network, no? And I found out about it later on na lang. Kasi siyempre nakikinig-kinig naman ako sa chismis nila where we were having early dinner, ganyan. And hindi naman ako kasama sa usapan. Nadidinig ko lang sila. Sabi, ito nga kandidato na to eh. Hanggang Monday evening, namimilit-milit siya ng advanced questions, no?
Mm.
Tapos, nung ayaw namin ibigay, tag kasi, Anthony, I stood my ground. Sabi ko, either andyan ako without advanced question or I walk.
Hmm.
Hindi ako mag-a-appear sa Tuesday. It's a matter of principle.
Hmm.
Kasi sinabi ko na yun una eh. Tapos ngayon pipilitin mo ako the day before.
Opo.
Sabi ko, no. Sabi ko, hindi ako mag-a-appear sa Tuesday. And the Tuesday was the following day.
Oo, okey.
So, umatras yung kandidato na yun. So, and by the way, yung kandidato na yun ay hindi si Bongbong Marcos.
Mhm. Sino po ba yun?
Huwag mo nang tanong kung sino. Hindi si Bongbong Marcos. Kasi Anthony,
<laughs> <laughs>
no, kasi Anthony, may kumakalat na si Bongbong Marcos yun, no.
Opo.
Hindi si Bongbong Marcos yun. Meron pang siyam na pagpipilian kayo, multiple choice.
Mm.
Diba?
Opo, hindi pero yung iba naman may mga ibang dahilan, eh. May ibang dahilan, so mababawasan niyo na yung pagpipilian sa multiple choice, so well, anong gusto niyo sabagay Rappler, eh, hindi mano kung i-ban kayo ng Rappler, eh, tinawag kayong pet analyst ng Rappler, eh.
O sige, iban nyo na po ako. Isa pong karangalan.
Ah. <laughs>
<laughs>